Kasi why, napakita ko na eh. Okay na eh. Ito yung Instagram ni Kelsey. Cap Kelsey. Bakit? Ano yung original at sa'yo, ikaw yung may-ari? Ayun, si Kelsey. Bakit gising ka pa? Hey. Gising ka pa?
Oo.
Hindi, may content lang kasi ako. Pero ano lang to, madali lang. I-ano mo lang, pakita mo lang sa kanila yung official TikTok mo tsaka Instagram. Kasi pinapakita ko sa kanila, Gar, kung ano yung mga legit na TikTok niya. Para maiwas tayo sa mga ini-eliminate.
Nanonood ako TikTok eh.
Sakto pala, boy.
Eto.
Kasi ang mission ko, boy, i-eliminate yung mga scammer. Siyempre, good person tayo. Good person. At Cap Kelsey 2.0. Yan yung legit, boy. Legit ka, 100%. Yun lang yung nag-iisang TikTok na isa.
100%.
Cap Kelsey 2.0.
Ito yung Instagram.
Yung Instagram. Yung Facebook kasi, boy, napakita ko na eh. Okay na eh.
Ito.
Ito yung Instagram ni Kelsey. Cap Kelsey, may blue check. Tapos Kelsey Capinpin. Wala nang iba.
Oo.
Wala nang iba.
Check na yan.
Wala na. Ayan na. Cap Kelsey 2.0. Tapos Cap Kelsey sa Instagram. Boy, thank you ah. Thank you. Tatanggalin natin mga scammer. Patay ko ilaw.
G, G.
Okay guys. One down. Okay? One down. Nakita nyo, bagong ligo kasi ako eh. <laughs> Bagong ligo ako guys. Oo. Yung pang hair ko. Oh. Ngayon, naghahanap pa tayo ng vlogger dyan. Pakita natin yung official account. Ha?
Itong ina. Bakit?
Hindi, may content lang ako. Eh, tulog na si Kelsey.
O, ano yan?
May content lang ako, boy. Tinatanong ko lang naman kung ano yung official Instagram mo tsaka yung official TikTok mo.
Instagram?
Yan na, oo. Instagram.
Sa Instagram ko, madali lang dahil ano siya eh.
Tinga. May blue check.
May blue check. Ayan.
May blue check. Ganyan.
Tulad nun, ayun oh. Kalo himantog.
Hello. Oh, yan yung original mo na.
Username. Ito yun.
Yan yung nag-iisa mong Instagram. Malinaw. Pakita natin ulit.
Malinaw.
Kalo, ay man, to. Kasi ba ini-eliminate ko yung mga scammer, yung mga nanggagaya ng page. Oh.
Oo, madaming ganun eh.
Siyempre, pakita ko na kung ano yung original. O, yung TikTok.
Yung TikTok naman.
Nag-iisa mong TikTok.
Ay, wait lang.
Ayan, oh.
Kalo.
Kalo 12.
2.9.
2.9 million followers. So guys, pagka hindi 2.9 million followers, going 3 million, hindi si Kalo yan.
Na. Ah, ayan.
Okay, okay boy. Ganun lang. Ganun lang. Ganun lang simple. Ganun boy. Babawasan ko yung mga scammer. Good night.
<laughs> Die.
Ito yung buhok ko guys, oh.
Eh, ito sakto pala eh. Dala pala, dala mo yung cellphone mo?
Oh, ano na naman yun? Aba, siyempre.
Saan?
Ito sa akin. Oh.
<coughs> iPhone 15 niya, di ba?
Aba, siyempre.
Ganda.
Abi, maganda talaga to.
Mas maganda kung ipapakita mo sa amin yung Instagram mo tsaka yung TikTok.
So,
Yung official account mo.
Ay, okay.
Kasi, nauna na si Kelsey.
Kasi,
Tapos sila. Tapos ikaw naman ngayon. Ayan.
Papakita ko na sa'yo kasi magbabalik followers great eh.
Hindi kasi, ala tayo sa followers. Yung original na account.
Ito yung original account ko.
Ayan, yung original.
IG muna.
IG.
Ayan.
Alexis_Barlis with 23K followers.
Yan. Yan, 23K.
Yan yung original mong account.
Yan ang original ko.
So kapag ka hindi 23K followers at hindi Alexis_Barlis, X. Ha?
Hindi ako yun.
X yun.
TikTok.
TikTok. TikTok tayo, gar.
TikTok. Ayan na.
Ang TikTok mo ay merong @kojak.cian with 728K followers.
Ayan.
So yan guys, sa lahat na nakapollow kay Kojak sa TikTok, kung hindi 728.3K followers at hindi kojak.cian at saka yung profile picture na yon,
Yan. Yan. Pogi ako dyan eh.
X. Okay, yan lang yung official account. Ito mismo galing sa cellphone. Ito yung tao mismo.
Yan.
Ah.
Lalo Facebook ko.
Na yung Facebook mo. Patingin na Facebook mo.
Lalo Facebook ko, napakadami.
Patingin na Facebook mo. Kasi ang naipakita ko lang, yung mga pages nila. Hindi ko naipakita yung mga official account nila.
Ah, okay.
Nakalimutan ko kay Kalo eh. Pero, ayan o.
Ito. Yun ang official ko talagang Facebook.
Si Alexis.Barlis. Yeah.
90K followers pa lang ako dyan.
90K followers. Yeah. Okay. Yan lang. Thank you.
Thank you.
90K followers yung Facebook account mo.
Yes po.
Okay, halika na.
Thank you.
Okay. 3 down. Ay, 3 na ba? Basta, yun. Tapos na si Kojak. Alin? Dala mo yung cellphone mo? Dala mo yung cellphone mo? Asa yung cellphone mo?
Mm.
Asa yung cellphone mo?
Mm.
Tingnan. Tingnan nung ano mo. Cellphone. Hindi, may sinushoot lang kasi akong vlog.
Mm.
Pero maganda yung sinushoot kong vlog.
Mm.
Kasi, kailangan ko yung Instagram mo tsaka yung TikTok.
Bakit?
Ano yung original at sa'yo, ikaw yung may-ari. Ano yung Instagram mo? Official Instagram mo.
Chief Allen.
Nga. Sa account.
Tab.
Ayan. 155K followers.
Mm.
Chip.allen may blue check din.
Oo.
Parang kay Kalo KFC. Ayan ah.
Mm.
Ilan followers mo? 155K siya sa Instagram, guys. Yan yung official account niya. Yan oh, yung 155K. Yung TikTok mo, Gar. Yung original mo na TikTok ah. Sa cellphone mismo galing.
Ito.
Chief Allen with 1.9 million followers. Yan lang yung TikTok niya original. Wala nang iba.
Mm.
Okay, pag hindi 1.9 million followers, X.
No other than that.
Kasi ba binabawasan ko yung mga scammer.
Ay, tama, tama.
Binabawasan.
Kasi madaming nai-scam.
Di ba? Madaming nanggagaya eh. Oo, marami na i-scam eh.
Kawawa yung mga nagsesend ng pera.
Ay, yun lang na may mission ko dito. Yun lang yung mission ko. Okay na. Okay na. Pucha, par, nakalimutan ko yung kay Gavin. Hindi ko siya na-interview. Hindi ko natanong yung ano niya. Kung parang ginawa ko sa kanila.
Eh, boy! Dala mo si Gavin?
Ay, oh boy.
Ha?
Ito. Ah.
Dala-dala mo?
Siyempre.
Putya. Nakalimutan ko kasi boys eh. Kasi sila ano, in-interview ko eh.
Hindi mo na-interview?
Hindi ko na-interview, Gar.
Hindi ah.
Eh, si saan dyan naman? Ikaw na lang ang spokesperson ni Sir Gavin.
Ah, sige, sige. Oo.
Ano ang Instagram ni Sir Gavin? Yung official ah. Yung official.
Official? Ito.
Official Instagram.
Sir Gavin Official. May blue check, par.
May blue check.
Oo, yan.
Ayun. Tinga, ilang followers? 824K. Yan ang official ni Sir Gavin. Boy, okay na Insta. Yung TikTok. Yung TikTok.
TikTok, par.
Oh, yung TikTok. Yung official TikTok ni Sir Gavin.
TikTok.
Buti dala-dala mo, boy. Ang galing mo talaga.
Siyempre, par. Oo, ayan, oh. Oh, Sir Gavin.
Boy Scout ka.
Oh, Sir Gavin.
Ayan, Sir Gavin. Yan ang nag-iisang tik. Sir.Gavin. Okay, ayan o, 7.8 million followers. Galing mo, boy.
Oh, par.
Apir tayo dyan. Handa ka talaga lagi. Sige, tulog ka na ulit. Tabi mo na si Gavin dyan.
Sige, boy.
Boy, tulog ka na dyan, ha. Bye-bye.
Huwag na kami, boy, ah.
Tulog. Sige, tulog ka na. Sige, tulog.
Bye.
Grabe ka talaga, boy, magmahal, no?
Oo, boy.
Sige, sleep na.
Mahal mo ito.
Bye-bye.
Bye-bye.